Demon Daimyo, yan ang alias na ibinigay sa kanya dahil sa matigas at walang awa niyang pamamaraan upang ma-unite ang buong Japan noong Sengoku period. Walang takot, brutal at henyo, isa-isa niyang dinurog at pinabagsak ang kanyang mga kalaban. Ito ang kwento ni Oda Nobunaga, ang warlord na bumago sa kasaysayan ng Japan. Sengoku period ang magulong yugto sa kasaysayan ng Japan kung saan madalas ang mga labanan sa pagitan ng mga daimyo na nagtutunggali para sa kontrol at kapangyarihan. Meron mang emperor at shogun, wala silang kontrol sa bansa dahil naging mas makapangyarihan ang mga daimyo sa kanila. Si Oda Nobunaga na itinuturing na isa sa tatlong mahuhusay na unifier ng Japan kasama ang kanyang mga tagasunod na sina Toyotomi Hideyoshi at Tokugawa Ieyasu ay binago ito at nagawang pag-isahin ng bansa at gawing mapayapa. Si Nobunaga ang naghanda ng pundasyon para sa matagumpay na pamumuno ng dalawa. Ayon nga sa kilalang sawikain sa Japan, si Nobunaga ang bumayo sa bigas, si Hideyoshi ang humulma, at sa dulo, si Ieyasu ang naupo at kumain nito. Ipinanganak noong fifteen thirty-four sa Owari Province, siya ang tagapagmana ni Oda Nobuhide na pinuno ng Oda Clan. Noong kabataan niya, kilala siya bilang ang mangmang ng Owari dahil sa kanyang hindi naaayon na pag-uugali at pagbaliwala sa mga tradisyon na inaasahan sa isang samurai leader. Ngunit sa likod ng kanyang pagiging makulit ay isang matalas na pag-iisip at hindi mapawing uhaw sa kapangyarihan. Sa edad na labing pito, minana ni Nobunaga ang pamumuno ng kanyang angkan matapos ang biglaang pagpanaw ng kanyang ama. Sinasabing hindi naging maayos ang asal nito nung araw ng libing na inihagis ang insenso sa altar. Bagamat si Nobunaga ang lehitimong tagapagmana ni Nobuhide, isang succession crisis ang naganap nang ang ilan sa angkan ng Oda ay sumalungat sa kanya. Tinipon niya ang puwersa na may isang libong tauhan at ginamit niya iyon upang takutin at pigilan ang kanyang mga kaaway. Kaya napigilan ang malaking kaguluhan sa paglipat ng kapangyarihan. Noong fifteen sixty, hinarap ni Nobunaga ang kanyang pinakamalaking pagsubok. Ito ay noong si Imagawa Yoshimoto na isang makapangyarihang warlord na may dalawampu't limang libong mga sundalo ay nagmarcha patungo sa Kyoto upang hamunin ang mahina at hindi epektibong Ashikaga Shogunate para sa kontrol ng bansa. Sa kanilang ruta ay pinasok at sinalakay nila ang Owari Province, ang teritoryo ng Oda Clan. Sa mga panahong ito, si Nobunaga ay dalawampu't anim na taong gulang lamang at nakikita bilang isang mahinang kakumpetensya. Sa kanyang maliit na hukbo na humigit kumulang tatlong libo lamang ay nahaharap sila sa pagkalipol.
Ngunit si Nobunaga ay hindi ordinaryong pinuno. Alam niya na ang pakikipaglaban kay Yoshimoto ng harapan ay isang pagpapatiwakal, kaya gumawa siya ng isang mapangas na plano, isa na umaasa sa bilis, supresa at sa mismong anyo ng lupain. Sa paniniwalang tiyak ang tagumpay, ang hukbo ni Imagawa Yoshimoto ay nagtayo ng kampo sa Okehazama, isang maliit na lambak malapit sa teritoryo ni Nobunaga. Kumpiyansa at hindi handa, nagdiwang sila sa ilalim ng nagliliyab na init ng tag-araw at hinubad ang mga baluti, mga walang kaalam-alam sa paparating na panganib. Noong June twelve, fifteen sixty, inilunsad ng puwersa ni Nobunaga ang kanilang plano. Sa ilalim ng takip ng mga kagubatan at burol, pinamunuan ni Nobunaga ang kanyang mga tauhan sa malapit na distansya ng kampo ni Yoshimoto. Bunga ng swerte o tadhana, biglang umulan at nagkaroon ng mga pagkulog. Sinamantala ng puwersa ni Nobunaga ang ingay na dulot ng sama ng panahon at rumagasa sa walang kamuwang-muwang na hukbo ng Imagawa. Si Yoshimoto, sa paniniwalang ang ingay ay ang kanyang mga sundalong nagsasaya, ay hindi nakapaghanda sa pag-atake. Huli na nung napagtanto nila kung ano ang nangyayari at si Yoshimoto ay napaslang. Dahil wala na ang kanilang leader, bumagsak ang moral ng mga sundalo ng Imagawa clan at nagsipagtakas. Ang Battle of Okehazama ay natapos. Sa pamamagitan lamang ng tatlong libong mga sundalo, natalo ni Nobunaga ang isang hukbo na halos sampung beses ang laki. Ito ay isang tagumpay na gumulat sa lahat at nagpatibay sa reputasyon ni Nobunaga bilang isang mahusay at walang takot na pinuno. Dahil sa matinding pagkatalo, humina ang Imagawa clan. Si Matsudaira Motoyasu na nagseserbisyo sa ilalim ng mga Imagawa ay kumalas at nakipag-alyansa kay Oda Nobunaga. Kalaunan, si Matsudaira Motoyasu ay makikilala bilang Tokugawa Ieyasu, ang shogun na kukumpleto sa unification ng Japan. Matapos ang tagumpay laban sa mga Imagawa, sunod-sunod ang naging kampanya ni Nobunaga para mapasailalim ng kanyang pamumuno ang iba pang mga probinsya. Noong fifteen sixty-one, pumanaw si Saito Yoshitatsu, bayaw ni Nobunaga at leader ng Saito clan ng probinsyang Mino. Si Yoshitatsu ay pinaslang ang kanyang ama at mga kapatid na lalaki upang mapunta sa kanya ang liderato ng angkan. Sa kanyang pagkawala, humalili sa kanya ang batang anak na si Saito Tatsuoki. Dahil musmos pa at mahina sa pamumuno, sinamantala ni Nobunaga ang pagkakataon at naglunsad ng kampanya para sakupin ang probinsya. Ipinadala ni Oda Nobunaga ang kanyang retainer, si Kinoshita Tokichiro o mas kilala bilang si Toyotomi Hideyoshi, upang suhulan ng marami sa mga warlord sa lugar ng Mino na bumaliktad at suportahan ang angkan ng Oda. Noong fifteen sixty-seven, naglunsad si Nobunaga ng isang malawakang pag-atake sa Inabayama Castle, ang kuta ng Saito Clan. Ang kastilyo ay matatagpuan sa isang matarik na bundok at itinuturing na imposibleng mapasok.
Upang malagpasan ang mga pagsubok na ito, umasa si Nobunaga sa mga taktikang gerilya at mga panlilinlang. Sa ilalim ng pamumuno ni Toyotomi Hideyoshi, ang mga tauhan ni Nobunaga ay napasok ang kastilyo sa pamamagitan ng isang lihim at walang bantay na daanan paakyat sa bundok. Ang pag-atake ay isang tagumpay. Si Tatsuoki ay tumakas at iniwan ang kastilyo. Matapos masakop ang Mino, pinalitan ni Nobunaga ang tawag sa Inabayama Castle at naging Gifu Castle at itinatag ito bilang kanyang bagong punong tanggapan. Sa panahong ito, sinimulang gamitin ni Nobunaga ang kanyang islogan na sumisimbolo sa kanyang ambisyon. Sa sumunod na taon, nagmarcha si Nobunaga sa Kyoto. Sa kahilingan ni Ashikaga Yoshiaki, isang lumikas na miyembro ng Ashikaga Shogunate, inalis ni Nobunaga ang mga kaaway ng shogunate at iniluklok si Yoshiaki bilang bagong shogun. Gayunpaman, di nagtagal at napagtanto ni Yoshiaki na siya ay isang puppet lang dahil si Nobunaga talaga ang tunay na may kapangyarihan. Sa pagpapalawig ni Nobunaga ng kanyang impluwensya, sinalubong siya ng malakas na pagtutol mula sa Azai clan ng Hilagang Omi at ng kanilang mga kaalyado, ang Asakura clan ng Echizen. Ang pagsalungat na ito ay nagtapos sa Battle of Anegawa, kung saan nakipag-alyansa si Nobunaga kay Tokugawa Ieyasu. Ang pinagsamang puwersa ng Oda at Tokugawa ay dumurog sa puwersa ng alyansang Azai at Asakura sa isang mabangis at madugong labanan. At noong fifteen seventy-three, tuluyan nang tinapos ni Nobunaga ang Azai at Asakura clan at dinomina ang gitnang Japan. Ang mga kaaway ni Nobunaga ay hindi lamang mga samurai. Ang Ikko-Ikki na mga militanteng Buddhist monk ay naging malaking banta rin. Ang kanilang mga pinatibay na templo tulad ng Nagashima at Ishiyama Honganji ay nagsilbing sentro ng rebelyon. Ang kampanya ni Nobunaga laban sa mga relihiyosong mandirigmang ito ay walang awa. Noong fifteen seventy-one, inatake niya ang Mount Hiei, ang lugar ng Enryakuji Temple na tahanan ng libu-libong mandirigmang monghe na sumasalungat sa kanya. Sinunog ng puwersa ni Nobunaga ang templo hanggang maabo at pinaslang ang mga naninirahan dito. Monghe, pare, babae man o bata, lahat ay kanilang tinapos. Ang pagkawasak ng Mount Hiei ay nagsilbing kagimbal-gimbal na mensahe para sa mga kaaway ni Nobunaga. Ang mga sasalungat ay hahantong sa pagkaubos. Ang sumunod na hamon ni Nobunaga ay nagmula sa makapangyarihang Takeda clan na nakilala sa kanilang puwersang kabalyero. Noong fifteen seventy-five, sa labanan ng Nagashino, hinarap ni Nobunaga at Tokugawa Ieyasu si Takeda Katsuyori, ang anak ni Takeda Shingen. Sa oras ng labanan, inutusan ni Takeda Katsuyori ang kanyang mga kabalyero na lumusob ng walang pag-aalinlangan sa hanay ni Nobunaga. Ngunit binago ni Nobunaga ang pakikidigma. Gamit ang mga arquebuses, salitan itong pinaputok na nagbigay ng tuloy-tuloy na atake, isang taktika na hindi pa naririnig sa Japan noong mga panahong iyon.
Ito ang tumapos sa kinatatakutang Takeda Cavalry at nagbigay ng tagumpay kay Nobunaga. Dahil sa pagkatalo, humina ang Takeda clan at ang mahusay na taktika sa paggamit ni Nobunaga ng mga baril ay bumago ng tuluyan sa paraan ng pakikidigma ng mga Hapon. Ipinagpatuloy ni Nobunaga ang kanyang mga kampanya ng walang humpay. Ang kanyang general na si Toyotomi Hideyoshi ay nagkaroon ng malaking papel sa mga pananakop sa kanlurang bahagi ng Japan. Ang probinsyang Iga na teritoryo ng mga ninja clan gaya ng mga Hattori ay bumagsak rin sa mga kamay ni Nobunaga noong fifteen eighty-one. Noong fifteen eighty-two, si Nobunaga na ang pinakamakapangyarihang warlord. Kontrolado na niya ang dalawampung probinsya sa gitnang Japan. Sa kasagsagan ng kanyang kapangyarihan, si Nobunaga ay tinraidor ng isa sa kanyang pinagkakatiwalaang general, si Akechi Mitsuhide. Habang nagpapahinga sa Honnoji Temple sa Kyoto, si Nobunaga ay inatake ng mga puwersa ni Mitsuhide. Dahil walang kamalay-malay sa pagtataksil na magaganap, kakaunti lang ang mga kasamang bantay ni Nobunaga. Noong na-corner na siya at wala ng pag-asa, pinili na lang niyang magsepuku kaysa madakip. Hinanap ni Mitsuhide ang bangkay ni Nobunaga, ngunit hindi niya ito nakita. Dahil dito, hindi niya napatunayan ang pagkamatay ni Nobunaga. Kaya nawala ng saysay ang kanyang pagtataksil sapagkat hindi siya nakakuha ng suporta mula sa mga nagdududa sa pagkamatay ni Nobunaga. Ang pagtataksil ni Mitsuhide ay gumulat sa buong bansa, ngunit ang kanyang naging tagumpay ay panandalian lamang. Labing tatlong araw lamang pagkatapos ng Honnoji Incident, si Mitsuhide ay tinalo sa labanan ni Toyotomi Hideyoshi. Si Hideyoshi na rin ang sumunod na namuno at nagpatuloy sa mga naumpisahan ni Nobunaga. Bagamat maagang nagtapos ang buhay ni Oda Nobunaga, ang kanyang legasiya ay nagpatuloy. Ang kanyang mga inobasyon sa pakikidigma, pamamahala at ekonomiya ay nagsilbing batayan para sa tuluyang pagkakaisa ng Japan sa ilalim ng kanyang mga kahalili, sina Toyotomi Hideyoshi at Tokugawa Ieyasu. Si Nobunaga, bagamat walang awa, ay isang visionary at ang kanyang walang humpay na paghahangad ng kapangyarihan ay hinubog ang tadhana ng Japan. Ang kanyang kwento ay tungkol sa ambisyon, diskarte at walang humpay na hakbang tungo sa pag-iisa. Isang kwento ng taong naghangad na mamuno sa isang bansang winasak ng digmaan at halos magtagumpay.